So isang buwan pa lang ako dito sa YouTube, no? Pero ang dami na namang hanas sa comment section ko at tinatawag ako na ginagamit ko yung asawa ko para mapagka, para mapagpirahan. Oo, aaminin ko yun. Talagang isasali ko yung asawa ko sa video dahil una, gusto kong mamonetize yung uh, channel ko, baka sakali na magkapera kami ng asawa ko para may pangtustos ako sa pangangailangan ng asawa kong baldado dahil ginive up ko yung trabaho ko para maalagaan silang dalawa ng anak ko na mag-isa. Tapos, pangalawa, isasali ko talaga yung asawa ko sa videos ko dahil ayokong magkaroon ng uh, ideya yung mga tao na, oh, hindi niya sinasali yung asawa niya dahil ikinahiya ko yung asawa ko. No, I'm proud kahit ganyan yung asawa ko dahil mahal ko yan. Kasal ako dyan ng mahigit twenty years. Okay? Pangatlo, ang goal ko dito rin ay mag-raise ng awareness kung paano alagaan ang taong may kapansanan, lalong-lalo na pag asawa mo or mahal mo sa buhay. May pera man o wala, kailangan hindi natin abandonahin. Mm-hmm. So, kayong mga nagmamagaling sa comment section, yung kesyo ini-expose ko yung asawa ko, ay, okay lang yan dahil may power of attorney naman ako. At nung hindi pa yan na-disgrasya yung asawa ko, kaming dalawa na disgrasya. Mahilig kaming mag-post sa social media. May social media account din yan. May Facebook din yung asawa ko dati. So, kung concerned talaga kayo, bakit pakialaman ninyo yung buhay ko na nagbabaka sakali ako dito na maghanap buhay or mamonetize dito sa YouTube. Pero kung hindi man, ay kagustuhan yun ng Panginoon na hindi ako magkapera sa social media, ay okay lang din sa akin. Tanggap ko rin yun. Pero at least, kapag nagset ako ng good example sa mga taong open-minded na gawin akong example na kahit gaano kahirap ng buhay, kailangan sama-sama tayong pamilya. Yun ang goal ko. Okay? Maliban sa magkakapera, wala akong pakialam kung hindi ako i-monetize ni YouTube. Pero kung i-monetize, ay salamat. Pero kung galing din naman sa mga bunganga ninyo na sabihin sa akin na, or hindi ka magkakapera, kung hindi dahil sa amin, mga viewers, dapat, uh, ma, ma, dapat kagalang-galang kang sumagot. No. Kung ano ang ipakita mo sa akin na ugali, ibabalik ko yan sa inyo. Pero hindi kita aapakan. Pero truth hurts minsan. Mm-mm. Mapanakit talaga ang katotohanan. At lalong-lalo nang hindi ako mag-aastang mabait dito sa social media para magkaroon lang ng maraming views, para magkaroon lang ng maraming uh, taga-subaybay. Mm-mm. Hindi ko kailangan ang mga katulad ninyong maanghang ang mga ugali. Mm-hmm.
Di bale nang walang mag-subscribe sa akin dito sa YouTube. Basta maabot ko lang yung mga taong open-minded na willing matuto. Ah, ganun pala ang buhay ng uh, asawang mag-aalaga ng may kapansanan. Yun ang mga taong target ko. Hindi yung mga taong nang nagmamagaling na katulad ninyo na parang alam nyo yung buong istorya ng buhay ko at ng buhay at kalagayan ng asawa ko. Ni hindi nga kayo nagbabasa ng uh, caption or yung mga hashtag dyan, nakalagay naman dyan, motorcycle accident yung asawa ko. Pero kung makaasta kayo, parang inatake sa puso yung asawa ko or may high blood. Wala pong sakit yung asawa ko sa totoo lang. Healthy yan, sabi ng doktor. Mm-mm. Walang blood pressure, hypertension na ganyan. Uh, normal yung blood sugar niya, walang cholesterol. So, normal yung asawa ko. Pero karamihan sa inyo na nagmamagaling dito sa comment section ko ay parang mga uh, graduate ng ano, degree ng uh, nutritionist, yung mga doktor. Ang gagaling ninyo eh. Uh, nahiya naman ako. Pero kung ganyan talaga yung mga ugali ninyong ibang mga Filipino, kaya ako tinatagalog yung content ko dito sa YouTube dahil gusto kong makatulong sa mga Filipinong uh, nahihirapan mag-alaga ng mahal nila sa buhay. At kahit papano is makita nila na paano ko inaalagaan yung asawa ko. Pero minsan nagjo-joke talaga ako sa mga pananalita ko. Halimbawa yung comment, may nagsabi sa akin, wag ko daw gamitin yung word na lalamon dahil very degrading. Kung wala kang sense of humor, ma'am, huwag mo naman akong idamay. Dahil kahit ganito kabigat yung pinagdadaanan ko sa buhay, hindi ako mag-iiyak dito sa social media. Oh, ah, i-subscribe ninyo ako para magkapera ako. Ah, mag-iiyak dito para lang may manood sa videos ko. Wala akong pakialam dyan sa views. Uy, kasi nga, para sa akin, kung magkakapera man ako dito sa social media, yun ay kagustuhan ng Panginoon. At yan ay si Jesus Christ. Walang iba. Kung hindi man ako magkakapera, okay lang. At least na-enjoy ko yung paggagawa ng video at ma-share ko sa mga taong open-minded na willing matuto kung paano ang alagaan ang mahal nila sa buhay instead na abandonahin dahil wala ng pera. Okay? So yun lang. Bye.